Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
At bago tayo magsimula, gusto ko lang i-shout out ang ating mga kasundaluhan dyan sa Lanao del Norte at saka sa Jolo, Sulu, Patikul. So salamat po sa mga nanonood po ng Buhay na Salita TV na mga kawal ng ating bansa. At maraming salamat sa pagsisilbi sa ating bansa para ma-maintain na ang ating kapayapaan. So napakalaking tulong nyo. Binubuwis nyo ang buhay nyo para sa ating bansa. So maraming salamat po kay Sergeant, kay Master Sergeant. Maraming salamat po. Hindi ko na lang i-reveal yung pangalan. Baka gusto nyo ng privacy. Ang unang tanong ay mula kay Jose Alan Canilio. Bro, ang leklay ba matibay na klaseng bato tulad ng omo? Di ba kamo steel eel yan? Yes, ang steel eel po ay isa lang yung metaphor. Hindi siya literal na metal na matigas. Although merong mga man-made na leklay na gawa sa metal na hinaluan din ng mga powder ng stones ng tunay na leklay, tapos binibless ng monk. So yan yung mga matitigas, yung nakahulma. May oblong, merong rectangle, ganon. Tapos ang omo po, hindi po siya leklay ha, kasi may nabasa ako dun sa Shopee. Mga nanloloko na naman. Sinasabi na white leklay kuno. Hindi po leklay ang omo. Kasi ang omo po ay made of calcite. Pag ang omo nyo ay hindi made of calcite, parang ceramic siya, fake yan na omo. Marami niyan sa Shopee. Tapos, Ang leklai po, ibig sabihin ng steel eel, it's because yan yung metaphor or mitolohiya nila kung paano lumusot ang leklai sa isang kuweba galing sa kalikasan. So, sinasabi nila na para itong kasili. Kasili yan sa Bisaya eh, yung eel, na lumusot sa mga butas ng kuweba. Tapos naman, kaya naging steel siya, it's because ang leklai po ay magkahalo yan ng mga iba't ibang metallic na powder. Tulad ng iron, nickel, lead, at minsan pa nga may mga liquid metal tulad ng mercury. Kaya nga hindi ko ina-advise na yung leklai ilubog mo sa tubig tapos iinumin mo yung tubig. Kalokohan yan. May mga Pinoy na nasa YouTube na mga ginagawa yan eh. Tinuturo yung ganyan. Yan yung mga taong kulang sa research. Ang leklai is for spiritual lang talaga. Huwag niyong inumin yung tubig na nilubugan ng leklai. Kalokohan yan. Paano pag natsambahan kayo na yung leklai nyo may halong lead at saka mercury? Edi patay kayo. Huwag kayong maniwala sa mga dyan. Hindi naman mga monghe ang mga Pinoy na nagsishare ng ganyang mga healing kuno. Makikita nyo sa mga vlog ng taga Thailand. So leklai is for, kung leklai mo ay may dasal, so for worshiping or for wishing, ganon. For protection, spiritual protection. Kung leklai mo ay walang dasal, yung natural energy lang. Tapos, ang healing ng katawan mo, ini-enhance yung natural healing. Hindi ibig sabihin na siya mismo yung gagamot sa'yo. So, mag-ingat po. So, kung tinatanong niya kung katulad ba ng bato omo na matigas, yung natural na leklai, hindi. It's because magkahalo-halo yan na mga kaunting sangkap na parang bubog na lang ng iron, lead, nickel, mercury, tapos nahalo sa bato. So, yung bato na yon, depende din kung anong klaseng bato. So, kung volcanic rock siya nahalo, so medyo matigas. Pero kung nahalo siya sa mga parang mud or putik, so yan yung madaling mabasag. So, sa mga natural leklai yan ha, kasi may mga leklai na gawa sa glass, mga man-made. Tapos binibless lang sila ng monk. So, meron na silang abilidad na tulad ng leklai, kuno. Pero hindi ako gumagamit ng ganyan. As much as possible, yung galing sa nature yung ginagamit ko. So, I hope nasagot niyo yung tanong ko. Pasensya na may mga dagdag na mga impormasyon kasi kailangan ko sabihin yon.
Ang pangalawang tanong ay mula kay Rinaldo Tangi. Totoo ba ang EEVAE at EEMAE na pangalan ba ng Infinito Diyos at Infinita bro na makapangyarihan na Diyos na sinasabi ng mga manggagamot? Sa totoo lang, totoong entity sila. Pero real talk, hindi sila yung entity or Diyos na sinasamba ng mga Katoliko o mga Kristiyano. Walang kinalaman si Jesus sa mga entity na yan. Yan yung totoo. Pag yan ang dinasalan nyo, hindi nyo dinadasalan si Jesus or Yeshua or kanong term tawag nyo sa kanya. At ayon din sa panulat ni Sir Anthony Valderrama, yung Atardar Sabaot na libro niya, ang EEVAE at EEMAE, bawat letra niyan meron niyang basag. So, orasyon yan, according kay Valderrama. So, kung nabasa nyo ang aklat na yun, yung Atardar Sabaot, may mga impormasyon doon tungkol dyan. At yun ang masasabi ko, totoong entity sila. Hindi natin alam kung thought form lang ba sila or may nag-assume na na mga spirits. Pero hindi sila yung Diyos ng mga Kristiyano at mga Katoliko. Ibang mga espiritu sila. Ang pangatlong tanong ay mula kay Rizalino Valerio. So ito yung highlight ng ating tanong mo sagot ko ngayon. Kasi ito ay magandang topic na pag-usapan. Paano maalis ang kulam sa nakulam na? Explain muna natin yung technicalities ng kulam. Kasi sa bawat tradisyon, sa bawat lugar ng Pilipinas, iba't ibang definition nila ng kulam, ng salitang kulam ha. Una ay, ang kulam kuno ay ang term sa espiritu na ginamit. So, kung anong klaseng espiritu yon, either demonyo, engkanto, or taong namatay. So, ang tawag doon, ang term doon ay kulam. Kaya nga daw sinabi na nakulam kasi ginamitan ng espiritu. So, yan yung sa isang term ha. Sa ibang term naman, sa ibang lugar ng Pilipinas, ang ibig sabihin sa kanila ng kulam ay yung mismong sakit na inilagay sa pasyente or sa biktima. So, yan yung para sa kanila. Ang mangkukulam, yan yung nag-i-initiate or gumawa ng kulam or nag-utos sa kulam or naglagay ng kulam, ganon. So, Kaya ko in-explain yan kasi bawat tao may iba't ibang paniniwala at bawat paniniwala mo ay merong iba't ibang approach kung paano baklasin yung kulam. Ito, una. Bigyan ko kayo ng example. Ilalagay ko ang link ng video na yon dito sa comment section ha. Panoorin nyo yon kung hindi pa napanood. May isang tao na ginamot ng kumbatero. Pinasapian, tinorture, masakit daw, tapos hindi gumaling. Pero pumunta siya sa isang tao na hindi kumbatero, taga-Banahaw. Ang ginawa, dinasalan siya, pinainom ng pambaklas, natanggal yung kulam, tapos binigyan siya ng proteksyon para hindi na mabalikan. So, totoong nangyari yan. Nalagay ko sa comment section yung link ng video para mapanood nyo yung interview ko sa kanya. Kasi nagsalaysay siya sa kanyang experience. Kaya ko sinabi yan kasi kung paano maalis ang kulam, depende kasi yan sa paniniwala mo or depende sa iyong tradisyon na sinusunod. Para sa akin, ang pinakamagandang pamaraan para mag-alis yung kulam is pangbaklas. Depende din yan sa mga albularyo na gumagamit ng karunungan. May iba na binabaklas nila agad yung kulam, yung sakit na nilagay. At sa mga Kristiyano naman, sa mga Katoliko is deliverance prayer. So, binabaklas nila yung mismong espiritu na nagpapahirap doon sa tao. Which is para sa kanila, hindi yon espiritu na basta-basta lang, kundi demonyo na talaga. Kasi ganyan naman lahat pag Katoliko, demonized lahat yan. Wala silang ibang kategory ng mga spirits. So, deliverance prayer yung method na ginagamit nila, which is effective din naman. Sa ibang pamamaraan naman is yung pambaklas. May mga orasyon ang mga taong may karunungan tulad ng taga-Banahaw na dinadasal nila sa tubig. Pagkatapos nun, pinapainom sa pasyente, sinusuka nila yung koneksyon ng kulam. Which is almost the same sa mga Katoliko. Kasi yung Katoliko, pag dinighay or isinuka na nung pasyente nila, most probably, nabaklas na yon.
Meron pang nangyari na sumuka ng pako. Sa Bohol yata yon kay Father Gitgano. So balik tayo doon sa ibang paraan na sa mga makaluma na Pilipino. So nagdadasal sila sa tubig ng orasyon tapos pinapainom nila. Pagkatapos noon, pag nabaklas na, naisuka na, nag-uusal sila ng dasal na naman na sinasamahan nila ng sidekick energy or sidekick thought nila. Yun ay iniihip nila sa likuran ng taong nakulam. Kasi sa paniniwala nila, meron yung nakapako doon na parang sinulid na konektado yon sa mangkukulam. So pag naputol na yon, hindi na siya mababalikan ng mangkukulam. Tapos nilalagyan nila ng bakod or protection, binibigyan nila ng mga anting-anting o agimat para hindi na mabalikan, hindi na maka-anchor uli yung mangkukulam. At sa ibang pamamaraan naman, yung mga kumbatero, yun yung pinapasapi nila kuno ang kaluluwa ng isang mangkukulam. Tapos tinitigal po nila, pinaparusahan, tapos pag nakumbinsi nila, binabaklas ng mangkukulam yung sakit sa pamamagitan ng pagpagpag or pagpahid sa katawan. So parang winawalisan niya yung katawan ng pasyente, ng biktima. Tinatanggal yung sakit na binigay niya. Pagkatapos nun, pinaparusahan kuno nila, ginigilitan, ganon, at iba pang mga pamamaraan. Pero may nakausap ako na isang legit talaga na mangkukulam. Sabi niya sa akin, kahit sinong albularyo pa yan na pinakamalakas, hindi mo matatawag ang kaluluwa ng taong buhay o gising. Kahit nga tulog daw, mahirap yan tawagin para ikonekta sa manika. So kung may sumapi man daw dyan o may sumampa, ibang espiritu yung natawag nila. Hindi yun espiritu ng mangkukulam. So yan yung ayon sa na-interview ko na isang legit na practitioner ng black magic. Ito, sa inyo, bahala na kayo kung maniniwala kayo o hindi. Pero para sa akin, mas logical yung sinabi niya. Bakit ko nasabi yon? It's because meron na rin akong na-interview na nakulam. Tapos, pinasampaan ng kumbatero, tinorture, pero hindi gumaling.
Pero yung taong yon naghanap ng ibang albularyo, yung taga Banahaw. So hindi siya kinumbate or hindi siya ginawa ng kumbate na pamamaraan ng panggagamot, kundi pinainom siya ng pangbaklas, tapos pinutol yung koneksyon ng kulam at binigyan siya ng proteksyon. Kung gusto daw niyang makaganti sa mangkukulam, pwede niyang ibalik yung energy na natapon sa kanya. Ibalik yon sa mangkukulam. So ilalagay ko sa comment section tsaka sa description yung link ng video interview na yun ha. So para mabasa nyo yung usapan namin ng taong kinulam na hindi gumaling sa kumbatero pero gumaling siya sa organiko na pamamaraan. So yun yung isa sa mga basihan na ibang espiritu ang natawag ng kumbatero, hindi yung espiritu ng mangkukulam. So balik tayo sa tanong ni Rizalino, paano maalis ang kulam sa nakulam na? So kailangan talaga yung baklasin para maalis. Either through organiko, yung may pinapainom, or through deliverance prayer or exorcism prayer na in-expel yung energy ng spirit or demon na nagpapasakit sa tao. Yan lang yung para sa akin ang pinaka-logical na pamamaraan para alisin yung sakit na nang dahil sa mangkukulam.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.